Ito pong mga ganitong halaman, madali lang buhayin. Kaya ako'y confident magtanim mga kadilag. <laughs> Pero kapag kayong magaganda at alam kong uh, ang nabibili, ay si mama ang nagtatanim po na yun. Makakatanggal ng lumot. Tapos ko na pong linisin ito pong aming harapan. So, thank you sa brush na ito. Hindi masyado akong napagod. Maganda pala itong gamitin, mama. So, narereya na po lahat ng mga halaman ni mama sa area na ayan. Good morning po mga kadilag. So yan, ngayon po ay kagigising ko lang. At wow, mainit na po ang panahon ngayon. Sumikat na po ang araw.
Much, much, much later.
Ayan, at nakababa na po ako mga kadilag. So ako po ay nakapagkape na din. Kanina pa, kumain na din po ng agahan. At yan. So ngayon po, ang aking gagawin ay lilinisin ko dito. Dahil yan, wala na pong ulan. At uh, na ito pong mga nakaraang araw nga dahil nag-uulan. Dito po ay may mga lumot na. Tapos mga kadilag, ang aking gagawin ay may mga bakante po ditong paso. Ayun, dahil kami po ay may mga namatay na halaman. Yung pong uh, mga parang gabi ni mamang halaman ay tataniman ko po. Ayan. Malumot na mga kadilag. Kaya maiging malinis. Tumila din po sa wakas. Pero okay po ah. Para namang uulan na naman mamayang hapon. Ayan, at bali, kumuha na po ako na itong itak. <laughs> So ito po ay panggagahok ko. Ito na may medyo ano na, mapurol na. Nawawala na po yung aming dulos. Ako muna ay magre-replant bago po oh, magbaldeyo dito sa may harapan. Mahigit kahit papaano ay tumila na po ang ulan. At hindi na na rin naman <laughs> nakakatuwa. Ulan na lang ng ulan. Nilulumot mga kadilag kapag ka laging maulan. At dito po yung walang bubong pa nga. Plano po nila mamang palagyan pero saka pa. Ayan, sa akin tatanggalin itong motor. Narito po itong motor at sila po ngayon ay nasa Lucena bumigas.
Tinanggal ko na po yung motor para hindi masikip pagkilos po dito. Ayan po, oh, eh, nilulumot na mga kadilag. Dahil sa kinauulan. At ito po yung mga bakanting paso. Ayan po yung mga namatayan ng halaman. At akin pong tataniman iyan. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po na paso. Bago ako mag-baldeyo. Ito ang magandang itanim. Nalago-lago na. Oo, ay napakalambot pala pati ng lupa na ito. Babad na babad na sila. Dagdagan ko pa po. Kumuha na po ako na itong malalago naming halaman. Dito nila itatanim ko dito sa mga bakante pong paso. Maganda ito mga kadilag, parang plastic. Saka siya ay maano ang buhay, matibay. <laughs> Hindi katulad sa ibang hardin. Ayan, at kumuha din po ako na itong lupa. So, tatanggalin ko na itong yung iba po ay mga nilipat na din ni Mama. Ah, may binubuhay pa siyang... Ito po yung tinanim ko doon sa may harapan namin. Abay, nakita ko yung malago na. <laughs> Masyadong mahaba. Ito naman po ay subok ko na at nakapagtanim na din po ako ng ganito. Kahit ito lang ay tanim mo walang ugat ay nabubuhay sila. Basta ipipisit mo lang. Ayan. Tada! Yan mga kadilag at itong tatlong pasong bakante ay pinare-pareho ko na lang po ng tanim. Ito na lang po ang aking tinanim. Itong may puti at green. Tapos ay ito po na aking tinrim ay doon ko na lang sa harapan nilalagay. Yan. At para partner sila. Meron din po kami na ito dito sa may harapan po, sa may tabing kalsada. Tapos ay may malaki po dito na paso. At ang aking itatanim naman po ay ito.
Sabi ni Mama, ito daw po yung maganda. Ako mga kadilagay ko, hindi ko memorize yung mga tawag po sa mga halaman. Tawag yata dito yung snake plant. Ito po ay maganda din. Tapos ay ito, may mga nababasa din ako na pangontra daw sa lamok. Tsaka sabi ni Mama sa kulog daw. Kaya yan, dito natin ilalagay sa malaking paso. Akin pong nilaliman, mga kadilag. Ayan. Ha, mukhang nagdidilig na naman. Grabe na ang ulan na to, ayaw ng paa. Kasama ko na din po itong maliliit na bago pala ang na ano, hindi na lumaki. Ito pong mga ganitong halaman, madali lang buhayin. Kaya ako'y confident magtanim mga kadilag. <laughs> Pero kapag kayong magaganda at alam kong uh, ang nabibili, ay si mama ang nagtatanim po na yun. Tsaka yung hindi talaga na yung papakibo. Kanina nga may mga side comment na eh. <laughs> Lumabas lang ba yung po ah. Ayan. O mama, okay na po ito? Yan. So yan. Okay na, wala lang bakanting paso. Parang uulan na naman.
Uulan nga na naman, kukulit.
So yan, at ako po ay magbabaldiyo na dito mga kadilag. Kinuha ko na din po itong steel brush. So kaya din po ako magbabaldeyo dito mga kadilag ay para mabinyagan tong aming steel brush na na-order ko sa TikTok. So sabi dito ay mas madaling gamitin pagka may mga nilulumot. Akin po muna itong wawalisin bago ko baldeyuhin para kaunting dumi na laang. Umaambon na naman po, pero ito po ay akin na idediretso. Ako naman hindi pa rin lang naliligo para matapos ko na. Para ma-wash out din kapag ka umulan mga kadilag. Wawalisin ko po muna itong putik. Mga mga dahon-dahon para diretso na.
So dito na po ni Mama pinapalagay sa side na ito yung mga halaman. Kapag ka nga dito sa may gilid po ng pader namin eh, malalagyan ng putik yung pong pintura, yung masamang tingnan. Tumatalsik kapag ka umuulan. Ito ko po ay magbabrush ng mga kadilag. So akin munang bubuhusan ng tubig. Ah, maganda nga mga kadilag. Effective. Makakatanggal ng lumot. Ayun, tanggal nga po. Kalis ang lumot.
Ay, talaga malinis ito.
<laughs> Malinis kuya to. Sige, tama na eh. Tanggal po ang lumot naman. Maganda nga pala itong pang-brush. Nakaka-enjoy. Hindi masyadong makakapagod. Winawalis ko na din po mga kadilag. At yan, wow! Malinis nga. Tanggal na tanggal po ang lumot. So dito na lang sa area na to ah. Pagbabanlaw ay akin na lang. Pupunasin ito pong mga natalsikan. Pag pala uminit ay akin din pipinturahan itong ginawa ni Papang upuan. Nakakalawang na po.
Babanlawan ko na lang. Nais ko. Yan, punas lang itong sa may pintura mga kadilag at oh, malinis na. Natatalsik ang pagwawalis. Update po mga kadilag at tapos ko na pong ibaldeyo dito po sa aming harapan. Yan, tanggal na po ang lumot. Tapos ayun nga, nareplan ko na din po yung mga halaman. At umuulan na naman po. Tamang-tama din lang ang pagbuhos po ng ulan. Dahil yun nga, ako po ay katatapos lang mag-brush at magbaldeyo. So narereya na po lahat ng mga halaman ni Mama sa area na ayan. Kakaunti na po dito ah. Dahil yun nga natatalsikan po dito sa may gilid po ng aming bahay. Ayan, humina na naman po ang ulan. At yung payong ay akin ang ililipat ulit dito. At yan, tapos ko na pong linisin ito pong aming harapan. So, thank you sa brush na ito. Hindi masyado akong napagod. Maganda pala itong gamitin, Mama. Dito po sa harapan. Ayan. Talagang very useful. Tanggal po ang lumot. Linis na ulit. Merienda muna dahil katatapos maglinis.
Malunggay pandesal, mainit pa.
Ayan, malunggay pandesal.
Malunggay pandesal, mainit pa.
Sukoy na ako ni Kuya. <laughs>
Malunggay pandesal, mainit pa.
Halagang kuwan ulit. thirty lang po.
Malunggay pandesal, mainit pa.
Malunggay pandesal, mainit pa.
Mainit pa po talaga ito, to eh, ah.
Malunggay pandesal, mainit pa.
Nasa oven.
Malunggay pandesal, mainit pa. Malunggay pandesal, mainit pa. Malunggay pandesal.
Makapagkape. Ako po ay nagtimpla ng kape. Papartner ko sa aking nabiling malunggay pandesal. Tapos ay ito po. Papalamanan ko na itong mayonnaise. At ako po ay naririto sa salas. Dito ako magkakape. Ikaw, mother? Ah, nakapagkape ka na. Okay, ako na lang. May malunggay pandesal, oh. Oh, lakas ng ulan. Merienda time muna. Tama-tama din po dahil yun nga, malakas na naman ang ulan. Kaya ako'y nagkakape. Pagkaganito, masarap nga po ay kape. With matching malunggay pandesal. Si Mama daw po ay kumain ng kanin saka nagkape din. Kaya busog siya. Masarap po itong palaman na mayonnaise. Yung padala nila Tita Ninang. Mm. Ito na po ang aking pinakang lunch. Hindi pa ako nagla-lunch dahil ako'y late nag-breakfast. Indong, kape na. Indong, titirang kitang malunggay. Cheese pandesal. Masarap at mainit pa. Nakakagutom maglinis. Kape po tayo. Kunwari pa po si Mama. Hindi nakatiis. Favorite na rin niya malunggay pandesal. <laughs> Kumain po ng isa. Masarap bagay dito sa palaman po, ano. Madalas po naming merenda yan tuwing hapon ng malunggay pandesal. Apo. Indong, bye din sa'yo. <laughs> Si Mama po'y nanonood ng T V.